Ma, ma.
Manungag man ate.
Kuha na. Bantayan mong anak, kanay mga balbal. Kuha ba siya?
Tiganaan ko, dili ko diya sugagon. Dito kami ngayon sa ano guys. May mga damo-damo. Tiningnan namin yung baka ni ate kasi nanganak. Yan yung baby na cow, baby cow. Yan siya. Yan si ate. Yan, nilipat ni ate sa ano, lagayan. Dapat talaga bantayan kasi kinakain ng uwak guys. Ang daming uwak. Sila nihawa sila tinga na ata dire.
Wala. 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 Juan.
Diyan sa baba. Dahil, sa baba guys, oh, tingnan nyo. May mga bamboo tree. Tapos may mga niyog, mga palkata. Dito, yan, puno ng santol. Ayan.
Juan.